Inyong uh, bahay po, nasaan po?
Wala po.
Wala po kayong bahay dito sa Marikina?
Wala po.
Taga saan po talaga ang province nyo, Nay?
Sa Nueva Ecija po.
Hmm. Ding, yung mga may sira na, yung po doon ding.
Uyo? Hindi.
Hi guys, ay sira-sira. Uh, Sir Ruel Lipat, thank you sa inyong sponsor.
Suportahan po natin, Dong Tigidong. Member po ng Team Malasakit. Uh, wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po, Dong Tigidong.
Ayun po mga kalingap, suporta po natin si Dong Tigidong, isa pong charity vlogger na walang sawang nagpapatid po ng tulong, naghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Subscribe po natin Dong Tigidong, Raymond Agus Vlog po.
Raymond Agus Vlog.
Oh, good morning. Oh, ting Dong Tigidong.
Tapos.
YouTuber na, vlogger pa. Dong Tigidong.
Salamat po.
Shout out po, paki-subscribe ang kanyang channel.
Dito ngayon guys, ang Team Ruel Lipat. Dito po sa San Roque Elementary School. Ito pong aming pagpunta dito, kasama po ni Roland at pong uh, sasakyan ni Sir Ruel Lipat ay uh, maghatid kay Michael na meron pong cerebral palsy. Dito po kasi gaganapin ang kanilang Christmas party. Ayan po. So, let's go na po. Inyong uh, bahay po, nasaan po?
Wala po.
Wala po kayong bahay dito sa Marikina?
Wala po.
Taga saan po talaga ang province nyo, Nay?
Sa Nueva Ecija po.
Hmm, so dayo kayo dito. Sino kasama nyo ang pamilya?
Asawa ko po.
May anak din kayong kasama?
Wala po.
May trabaho kayo din eh?
Wala po. Nag-ano lang sila. Na, nangangalakal.
Ah, kalakal. So pagdating po ng nakaipon na kayo ng kalakal, saan nyo ibinebenta?
Diyan sa junk shop.
Malapit lang dito.
Opo.
Uh, sige po, kain po muna kayo. Kami po ay napadaan dito sa San Roque Elementary School, yung grupo namin. Gawa itong aming kasama na may cerebral palsy ay may Christmas party din eh.
Opo.
Ngayon po ay may baong pagkain, gawa kami galing pa ng Lipa. Kaya may baon ng almusal, hagip na yung tanghalian at hapunan. Marami pong pagkain. Kain po kayo, bigyan niyo po yung mister niyo.
Nasaan po siya?
Nangangalakal pa po siya.
Ah, okay, sige po. Di, ngayon po, dito po ba kayo natutulog?
Opo, gabi-gabi po dito kami.
Ah, wala naman pong problema sa barangay, hindi kayo sinisita.
Wala naman po.
May kasama po ba kayo ditong iba din na nangangalakal na natutulog din eh?
Opo.
May mga ilang pamilya po kayo dito natutulog.
Mga apat.
So ngayong oras na to, kayo lang po yung inabutan namin. Ibig sabihin po, wala na po yung apat na pamilya.
Wala na po.
Nangangalakal na sila ngayon at nag-aalmusal din.
Oo. Mm.
Hmm, sige, kain po muna kayo ha. Ilan po anak nyo?
Apat po, may, tat- may mga kanya-kanya asawa na.
May mga pamilya na din. Sila po yung naiwan nyo sa Nueva Ecija. Ah, ganun po ba? Pwede po malaman ang first name nyo, Nay, kahit first name na lang.
Cherry po.
Chari?
Cherry.
Cherry. Si Mister po?
Michael po.
Michael. Ah, okay po. So sa pangangalakal po, nakakamagkano naman kayo isang araw?
Mura lang po ang kalakal. Mga sandaan, ganun.
Nakakamagka.
one fifty, pinakamataas.
So ibig sabihin, pangkain nyo lang po ano?
Pangkain lang po sa araw-araw.
Tsaka yung pang mga basic, pang sabon, shampoo, panglaba. Saan po kayo naglalaba din eh?
Sa may, ano po, gasolinahan lang.
Ah, gawa may mga gripo sila doon ano? Pwede raw. Tsaka makiligo.
Okay.
Uh, pero may plano ko kayong umuwi ng Nueva Ecija ngayong New Year.
Wala pa po kami pera eh.
Mahal din po ba ang pamasahe?
Mura lang naman po.
Hmm. Kaya lang wala pang budget ano, kung uuwi tapos wala rin namang madadalang pera.
Wala pa pong budget.
Dito na lang kahit pang ano, may pang araw-araw na pinagkakabuhayan. May ilang taon na po kayo dito sa Marikina?
Tagal na po kami dito. Mga apat na taon na.
Apat ta- taon na, hindi kayo nakakuha ng kahit maupahan. O kahit ano po, yung itinutulak na kariton, meron kayong ganon.
Wala eh.
Talagang lakad lang.
Lakad lang, sako-sako lang asawa ko.
Uh, yun po kasi mga napapanood natin, ano po, meron silang kariton, tas doon na rin natutulog, nagluluto. Kayo pala yung sako lang.
Eh dati po may karton kami nahuli.
Ah, pag ganun pong nahuli, hindi niya kayang tubusin. Maha ah, sisirain po nila ng gobyerno.
Ginigiba na po.
Hmm, mahirap din palang magkaroon ng kariton. Kung sako, okay lang ano. Hindi niya nuhulihin kung sako lang. Hmm. Pagkaraniwan pong oras kayo nagigising pag ganito.
Maaga po. Lalo na kung may school.
Ah, ngayon pong walang school, okay lang ano, kahit medyo patanghali. Marami po kasing bata ano.
Kasi kaming programa ate, kapag si Sir Ruel Lipat, pag Friday, pwede kayong manood sa kanya at saka humingi ng tulong. Kagaya po ng mga natutulungan namin, ng mga nakaraan, yung pong mga kailangan ng pampaopera, o kaya yung mga matatanda na kailangan ng gamot, o gatas na maiinom para lumakas, o nebulizer. At saka yung iba, humingi din ng konting pangkabuhayan, tindahan, ganun po. Kayo po, ah, oh, pwede po nyong manood po kayo sa kanya every Friday.
Baka po pwede makahingi ng tulong pa pamasahe. Wala kasi kaming ano eh.
Kung hindi po kayo makaka, kung wala pa po kayong cellphone ngayon mapoprovide, kahit po sa mga PisoNet, pwede po yon. I, ano nyo lang po, ilisan nyo lang po, Ruel Lipat. Madaling tandaan, Ruel Lipat, every Friday morning. Ayun nga, kausap nga namin siya na uh, meron kami ditong dadaanan, idadaan namin yung may cerebral palsy, tapos dadaan naman kami sa Bulacan para magbigay ng pantindahan. Ngayon po ang ibinibig, opo, opo, ah, pamasahe pa uwi, opo.
Sa akin, kahit pamasahe lang pa uwi.
Ayun, kung magkano po ba ang pamasahe pa uwi nyo?
Sa isang libo po, pwede na po kami makauwi mag-asawa.
Kayo na mag-asawa. Ah, ganun po ba? So pag nandun na makikita niyo yung mga anak nyo, nandun yung anak nyo apat.
Opo. Kaya ngayon, bagong taon lang.
Kung kahit bagong taon lang ano. Oh, ang galing naman. Pwede po nyo yan. Eh, uh, note po kayo sa kanya sa kahit sa PisoNet o sa computer shop para po kayo manawagan kay Sir Ruel na humingi ko yung pamasahe pa uwi. Ano po? Meron po ba kayong cellphone kahit maliit lang?
Wala po eh.
Keypad?
Wala po.
Wala pa rin. Ayun. Sige, kain lang po muna, Nay, ha? Paano nyo po nakokontak sila? Yung anak nyo? Kung anong balita na?
Nakikiano lang po ako sa cellphone.
Hmm. Ayun, ganun po gawin nyo para kayo po magkaroon ng communication kay Sir Ruel sa aming team leader. Makihiram lang po muna ng cellphone. Pwede naman po yon. Ano po apelyido nyo, Nay?
Kami pa evangelista po.
Evangelista. Ayan po guys, meron po tayong uh, nakilala dito sa may uh, San Roque. May nakilala po kami sa San Roque Elementary School, dito may sa Marikina. Pinakapuso na po ito ng Marikina. Uh, Dito na rin po sila natutulog sa may waiting shed ng school. Meron daw po sila dito mga apat na pamilya na dito rin natutulog at ang kanila pong uh, kinang kakabuhayan ay pangangalakal. So ang hiling po nila, sana po uh, magkaroon sila ng pamasahe pang uwi po sa kanilang probinsya sa Nueva Ecija. Yan po, kung may gusto pong tumulong, pwede po kayong uh, dito sa malapit sa Marikina, makita niyo po ang kanilang pwesto. Dito po, lapit lang po kayo dito. Salamat po guys. Dito ngayon guys, ang Team Ruel Lipat dito po sa San Roque Elementary School. Ito pong aming pagpunta dito kasama po ni Roland at pong uh, sasakyan ni Sir Ruel Lipat ay uh, maghatid kay Michael na meron pong cerebral palsy. Dito po kasi gaganapin ang kanilang Christmas party. Ayan po. So, let's go na po. Ate, kayo po ay mapapanood sa aming channel sa Dong Tigidong.